Ay, gago, hinahabol talaga, oh. Ala, gaga ka ba? Gaga ka? Gaga kang bruwa ka? Ano ka, bruwa? Ano kang bruwa ka?
Ang lakas oh. Oh my God.
Sumubra ka na sa mapa, ah. Ina-attack mo pa din yon.
Ba't ako matatakot?
Tara, pre, tara, attack, attack. Ay, di puta.
Talo!
Buisit na Angela pumatong! Bakit ganun pumatong yung Angela?
Daddy, chill.
Alright, yan ka natin. Yan, para kitang-kita yung pagkasupot natin.
Ano ka nasisira, ulo?
Aldamar James, hello po. Uy, ako naman pipili. Gago na yan. Shit na yun, malapit di ako nakapili ah. Buti na lang napili ko.
Hindi, wow.
Pag may makita ako ditong supot na Layla, baban... Ay, ay, Angela oh.
Ba't ako matatakot?
Andyan yung Angela oh, kitang-kita nyo oh. Angela oh, babanatan ko yan. Ayan siya oh.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Galit na galit na talaga ako sa mga Angela user, pre. Alam nyo mga pre, kagabi kasi naglaro ako ng email. Mananalo na sana kami, pumatong ang diputang animal niyan.
Bobo ka kasi.
Kaya ikaw, Angela ko, magtago ka na. Hahabulin kita kahit saan ka magtago sa lupalop ng mundo.
Tumesting ka!
Lagot ka, Angela! Wasak-wasakin kita! Lalo na sa mga Angela user, babanatan ko kayo.
Talaga, Charmin?
Ano pangalan niya? Queen? Feeling Queen din to mga Angela user, no?
Ano paki ko?
Oh, may makilala kayo na Angela user? Feeling mga Queen, men. Angela lang naman alam.
Sorry.
Buti pa ako. Marami akong hero na alam. Pero Aldous lang yung pinakagusto ko.
Hindi, wow.
Pero syempre, babalaan natin. Angela, magtago ka na. Para maramdaman niya kung gaano ako kalakas.
Ba't ako matatakot?
Siyempre, pag mga ganyan mga technique, pre. Okay po daw. Okay po, wag mo akong mapopo.
Bebe, lang kita, be.
Wag mo akong mapopo. Masama ako magalit. Masama ako magalit, boy. Wisit nga inayupak yun, oh, gago.
Sorry, sorry.
Gagong bastos. Bastos ka! Bastos ka! Ako pa talaga piling. Piling din tong ka na to, no? Piling din tong inayupak na to, eh. Ako pa yung tinatarget, eh.
Bobo ka kasi.
May, may banatang kitang inayupak ka, eh, no? Shit talaga, buwisit talaga. Inuna ko pa kasi yung... Yeah!
Oh, kalma.
Naiblad ako sa putang inang Minsitthar na to, pre. Napakaputa talaga, men. Napakaputa sa lahat ng puta.
Sorry na!
Hindi na ako dun babalik, gago eh. Di ko naman siya trip eh. Tapos ako trinitripan. May sira ba sa ulong buwisit na yan?
Bahala ka sa buhay mo.
Di ba kasi pumunta dun sa kan kung... Diba? Pwede naman siya pumunta sa... Sa ibang lane. Ay, gago, hinabol talaga oh. Ala, gaga ka ba? Gaga ka? Gaga kang bruwa ka? Ano ka, bruwa?
Ano kang bruwa ka?
Ang lakas oh. Oh my God.
Sumubra ka na sa mapa ah. Ina-attack mo pa din yon.
Ba't ako matatakot?
Importante sa akin, makuha ko si Igan. Makuha ko si Angela.
Huwag mong subukan.
At makakabawi na ako sa kanya. Yun lang naman ang gusto ko dito eh.
Sana all.
Pero hindi sila. Takot sila pre. Takot silang lumabas. Tara pre, tara, tak, tak. Ay di puta.
Talo.
Buisit na Angela pumatong! Bakit ganun pumatong yung Angela?
Daddy, chill.
Uy, gago, magdepensa kayo! Uy, gago!
Here we go!
Tatanga kayo, gago kayo! Gago yung kano, hindi saan napupunta oh! Kalma kasi, kalma!
Oh, kalma.
Matatalo pa tayo dito eh. Kakay-blood naman oh. Masakit na nga itlog ko, sumasakit pa kayo sa puso ko.
Hindi, wow.
Here we go!
Back, back! Di ko na mabirada si Kano.
Bobo ka kasi.
Umayos kayo! Ano na, Aldos? Joke lang. Joke lang yun.
Talo!
Anong joke? Mga ulol ba kayo? Putang ina nyo. Ano kaya siniswerte? Hmm. Hmm.
Lakas mo!
Ah?
Here we go!
Ah! Lipat sa kapayapaan ng buhay! Ah! Ah!
Magaling kang kupal ka.
Taklolo! Mama, Papa!
Bahala ka sa buhay mo.
Nasaan si Angela? Burado ah!
Anyabang mo, angas mo ah.
Wait, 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 wait lang. Pre, chillax. Takbo, takbo. Takbo.
Here we go!
Sige, sige. Putang ina nito. Ban babanatan ko yan. Hmm, yan pa. Hmm. Sige, pre.
Ano? Palag! Ano?
Ay, sayang naman po.
Sorry, sorry.
Parang sasabits na ako dun eh. Dip lang mga supot. Dip, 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 dip.
Bahala ka sa buhay mo.
Buhay po oh.
Here we go!
Ay, gago! Oh, tiyang ina, min.
Ay, tanga mo!
Ah, nagkaraubos naman yung mga kasama natin. Oh, napakahayop naman, oh.
Daddy, chill.
Nakakabwisit naman tong Angela na to. Nakaka-bad trip, puta.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Tang ina nito, nakaka...
Here we go!
Tang ina kasi, no? Kalma, kalma, kalma. Chill, chill. Yudi puta.
Wala na, finish na.
Talo!
Huwag kayo iiyak.
Visit, ah!